Tuloy po tayo. Sige, bata.
Atras guys, atras. At may kuryente.
Lubat at yung ilaw nyo.
May kuryenteng naka ano, may van. Di, di niya makikita, ano yan. Dapat masabihan yung van eh. May nakalaylay na kuryente, delikado yan. Pati ano sa gwardiya yan dito. Pag yung ano eh, wala. Yan guys, atras kami. Sabihan nyo na lang yung van, di niya ano, masabit siya ron. Delikado yun, kuryente yun. Maulan pa naman, basa yung ano. Ay, umikot kami guys kasi may nakalaylay na kuryente sa dadaanan. Delikado. Oh. Nauna na yung mga kasama ko.
Wala na laman to ah.
Wala na laman kasi kanya-kanya ng ano yun. Ah, lawak na ng paraiso. Isipin mo yan guys, oh. Sobrang lawak. Pahapon na. Ah, sa mga panahon. Ah, palabas na kami guys ng ano, highway. Alright. Yung mga dinadaanan namin. Ah, creepy. Ano, ah, isipin mo yan, oh. Yan, masarap uh, ghost hunter, ganyan. Lang. Saan guys yung mga hulmahan. Bago lang ngayon, all pasok na lang sa loob. Bumaha man, hindi mapapasok na tubig.
Dati, hindi na sumakay.
Guys, palabas na kami guys.
Wala mama mo. Sila,
Sila Louie.
Yo, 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 maulan yo!
Ah, bababa sila sa Marilao. Ay, ba?
Hindi, magba-Valenzuela daw sila eh. Valenzuela, siguro bababa daw.
Maulan na hapon! Yo, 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 Garry Mix T V, guys. Ah, uh, yung kakalimutan, ay, uh, wala, wala pa masyado. Ah, uh, labas na kami guys ng gate ng Paraiso sa Inababa. Yung dinaanan namin.
Hindi.
Ah, uh, hanggang dito na lang muna tayo guys.
Doon na yun sa may
Peace!